Grabe nga ang high I Q plays na ginawa ni LeBron James laban sa Pelicans para i-breakdown nga ang kanilang depensa. Huwag na natin patagalin yan mga idol, umpisa na agad natin sa first play natin kung saan nabasa ni LeBron na switching defense ang ginagawa at ang balak na gawin ng Pelicans. Kaya naman easy bounce pass ang binigay niya dito kay Anthony Davis. Nagresulta nga yan ng basket para sa kanya. And then sa fast break opportunity namang ito ay nakita niya nga si Brandon Ingram na overhelping sa kanyang drive. Kaya naman another pass ang binigay ni LeBron James dito. Parang tumagos nga sa kamay ni Ingram, three-pointer para kay Rui. Dito naman ay magandang basa niya nga ng depensa at nakita niya na may advantage si Anthony Davis kaya binato niya na lang ang bola. Hinayaang sumalo si A D at nasalo niya naman yan. Another assist for LeBron. And then dito ay another LeBron A D connection. Masyado ngang nag-aalala itong si Larry Nance dito nga sa drive ni LeBron James na napabayaan niya na ito nga si Anthony Davis. Kaya naman binato na naman ni LeBron James sa area ang bola, pinasalo kay Anthony Davis, slam dunk ang kanyang ang ginawa. And then isa pa nga ang pagkakataon kung saan ang New Orleans Pelicans ay masyado ngang nag-aalala dito nga sa driving ability neto ni LeBron James. Kaya naman pumeki nga siya na siya ay mag-hard drive in the paint, pero sa katotohanan ay ito'y para lang ma-breakdown ang depensa ng Pelicans. At makikita nyo nga mga idol na halos tatlong player ang nag-react dito nga sa fake drive ni LeBron. Kaya naman nalibre tuloy si Rui Hachimura in the paint, easy dunk yan, posterizer. And then pagdating naman dito mga idol, switching defense na naman ang ginawa nga netong New Orleans Pelicans. And actually magandang ang help ang ginawa ni Alvarado, pati na rin ni Larry Nance. Kumbaga tinakba nila ang passing lane para kay Anthony Davis, pero may isa pang option si LeBron James dyan at yun nga ang cutting Hachimura, at kaya naman dineliver niya ito. Another two-pointer for Rui Hachimura, another assist for L B J. Then dito wala pa nga sa kamay ni LeBron ang bola pero alam niya na ang gagawin niya. Kaya naman touch pass ang kanyang ginawa, Anthony Davis, monster slam. And then mga idol, sa second quarter na nga ni LeBron James nakuha ang kanyang unang mga puntos kung saan nalipat na nga ang focus ng Pelicans defense dito sa passing ability ni LeBron. Kaya naman, i-score naman daw siya. At dito nga nakuha niya off guard ang New Orleans Pelicans, nakakuha nga siya ng three straight layup. And then sa pick and roll na naman nila, neto ni Anthony Davis. Actually, maganda na ang depensa dito ng New Orleans Pelicans. Napigilan nila itong si Anthony Davis. Napigilan din ni Larry Nance dito ang pagkat ni Rui Hachimura down the paint. Pero ang Lakers ay meron pang ang isang action, may pang-counter nga sila dyan. At yan ay walang iba kung hindi ang Gortat screen. Makikita natin dito na si Anthony Davis ay sinelyo nga itong help defense sana kay LeBron. At yan ay nagresulta nga ng easy layup for L B J. At itong ang mga high I Q plays na ginawa ni LeBron James ay nagresulta sa kanya ng twenty-eight points and seventeen assists. A complete breakdown ng Pelicans defense. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.